Professor Mahar Lagmay. Prof, good morning. Doris at Robert sa Tandem ng Bayan.
Good morning, sir.
Hi, good morning, Doris. Good morning, Robert.
Mm.
Ayun, siyempre pagka ganitong merong ano 'to, krisis, sakuna, kalamidad, eh kayo agad ang lalapitan, kayo kaagad ang tatanungin kasi ayaw namin magdunong-dunungan.
Mm. Mm. Correct?
Kaya ang una kong katanungan, parang siyempre kinakabahan tayong lahat ngayon, ano?
Oo, kasi may warning na eh.
May warning. So, yung the big one, ayan na naman, hindi ba?
Mhm.
So, meron po ba kayong update kung ano yung mga, anong bang tawag doon, fault?
Mhm.
Na parang sinabi mo kanina, meron yata na buong bago?
Meron sila, Prof.
Opo.
May bago? Anong ibig sabihin?
May bagong namuo na
Ang sinasabi ng PHIVOLCS, Prof, eh parang bagong fault line yung nadiskubre nila sa Cebu na naging sanhi ng paglindol, sabi kanina ni Director.
fault. Oo, fault line. Oo. Bacolcol.
Mm. Pero just...
Tama po 'yon, ano? Kasi dahil dun sa mga earthquakes na nakikita, mukhang hindi ito natatapat dun sa mga dating na-identify. Kumbaga, itong mga paglindol ngayon ay mukhang iba ang pinanggalingan na fault, na active fault, na siyang unidentified nga.
Mm.
So yan ang kailangan na magawa, ma-identify yon kasi importante po na na-identify yung fault bago pa lumindol o bago pa ito ay magdulot ng paglindol. Kasi po kapag na-identify natin yung fault, nakakapagprepara tayo doon sa mga hazards na magagawa o na mangyayari kapag ka gumalaw nga yung fault.
Mhm.
At ang tawag natin doon ay yung earthquake hazards.
Opo. Ayan. Pag sinabi nating, Prof, the earthquake hazards, ang tanong next dyan ng mga kababayan natin because of this incident, ito bang lugar ko, ito bang bahay ko, ito bang opisina ko safe pagdating sa mga ganitong hazards?
Yan, oo.
Paano po nila malalaman, Prof?
Yan. Mm.
Well, unang-una, kailangan siguraduhin natin na naaayon sa building code yung pagkakatayo ng ano, no, yung pagkakatayo ng gusali o kaya nung infrastructure. Pangalawa, kailangan ay teka, sandali lang may ano eh. Pangalawa ay kailangan na tinitignan natin yung ating mga bahay.
Opo.
Meron po ang PHIVOLCS na parang i-rate niyo po yung inyong bahay kung ito ay matibay kapag ka nagkaroon ng lindol. Pagka-rate niyo po noon, malalaman niyo kung matibay nga at kung kailangan kayong magkonsulta ng structural engineer.
Mm.
Pagkatapos po, yung mga hazards, kailangan tinitignan natin, ano, meron pong 7 hazards. Yung ground rupture, yung fault ba, kailangan alam natin kung nasaan yung mga active faults.
Ayan.
Siguraduhin natin na wala yung bahay nyo o yung condominium doon sa ibabaw ng fault.
Mhm. Yan.
Pangalawa, yung ground shaking. Kapag lumindol, may pagyanig, kapag maganda ang yari nung gusali, ay malamang sa hindi ay hindi ito magigiba, no? So minimal damage lang yan kapag naaayon sa building code. Yung liquefaction na hazard, kapag liquefiable yung area, dapat yung gusali ay nakatayo rin para mag-withstand ng liquefaction. Nasa building code din po yan. Dapat yung mga landslide, no? Yung mga landslide, siguraduhin natin na yung ating bahay ay wala sa path ng landslide kung sakaling gumuho yung mga gilid ng bundok. Pang-apat po ay yung fire, no? Yung fire, siguraduhin natin na yung mga gasol ay hindi ito magli-leak at mag-i-ignite kasi fire hazard kapag nagkaroon ng paglindol. Yung tsunami, kailangan alam din natin kung maaaring abutin tayo ng tsunami. Yung po mga paghahandang yon ay pwede natin gawin ngayon pa lang para hindi na last minute natin titignan at gagawa ng paraan. So magpapanik talaga tayo doon. Pero pag mas handa tayo, mas magiging ligtas.
Ayan, sige.
Opo, pero ang tanong nga po, sir, papaano, saan ko po pwedeng i-research ba ang tawag doon?
Saan niya makikita?
Saan ko pwedeng makita?
Saan, may app ba o may document para makita yung updated?
Oo. Alam ko dati meron yan eh.
Meron sila, Prof eh. Prof,
Oo.
Meron po yung PHIVOLCS Fault Finder or pumunta kayo sa Hazards Hunter.
turo mo nga po. Ayan.
Nandun po yung lahat ng kaalaman tungkol sa earthquake.
Ayun.
Pumunta po kayo, yung sinasabi kong pag-rate ng bahay ninyo, nandun din sa PHIVOLCS website.
Alright. Yung sa mga ganyang klaseng malakas na paglindol, siyempre nagtatanong din, malapit na po ba ang the big one? Alam ko hindi naman yan nape-predict, pero sa pagkaka-assess niyo po, ano po ba yung mga senyales? Meron bang mga senyales?
Hinog na po yun, ano? Kumbaga, merong mga intervals. Ang tinutukoy natin dyan pag Metro Manila ang usapan ay Marikina Valley Fault. At ayon sa mga pag-aaral, eh, gumalaw ito last time mga 350 years ago kung sa nababasa ko, no? At ito po ay kumbaga pinipredict na na muling gagalaw na kasi kailangan nakapag-ipon na po siya ng enerhiya. Yung huling galaw niya nung nagkaroon ng earthquake noong 350 years ago ay nag-release ng energy. So ngayon, nakapagbuo na naman siya ng energy. Kumbaga nakapagpahinga na at malakas na naman. At kapag gumalaw yung siwang na yan, yung fault na yan, ay ang ini-expect ay magnitude 7.2. Mas malakas po doon sa magnitude 6.9 na nangyari doon sa Cebu.
Alright. So, opo.
Riz, kailangan ko na lumipat to sa
Opo.
Opo.
kabilang channel.
Prof, maraming maraming salamat po ha.
<laughs> Sige. Sige, salamat.
Maraming salamat po, sir. Thank
Thank you.
Salamat.
you.